Good morning guys! Welcome again sa konting kulitan at mas maraming kaalaman sa Scoot Monkey. Now, I di-discuss ko today kasi due to the recent typhoon ng mga nakaraan, malakas ang ulan, maraming baha na nangyari sa kalsada natin. O, bigyan ko lang kayo ng konting tip or konting awareness dun sa kung paano ba gagawin natin kung sakasakali ang motor natin or ang Vespa natin ay nasa baha na. For example, number one, kung nasa bahay ka, nakita mo umakyat na ang tubig sa kalsada at nakikita mo na medyo aabutin na yung Vespa mo, unang gagawin nyo, tanggalin nyo na yung connection ng battery. Just to make sure na wala nang dadaloy na kuryente doon sa electrical component ng Vespa natin. And then just to make sure na hindi rin magkakaroon ng short circuit. So yan ang number one. Kung sakasakali nakapark lang kayo sa bahay at ang Vespa nyo ay alam nyo aabutin na ng baha. So yun ang unang gagawin nyo. Second step of that, pagka kung sakaling gano'n, tinanggal nyo yung battery, humupa na yung baha, wag na wag nyo i-start kagad yung motor. Hayaan nyo muna matuyo or much better, dalhin nyo na sa shop tulad namin just to further check everything. Tutuyuin lahat ng ano niya, ng electrical components, lahat ng sockets, lahat ng fluids natin, ibababa natin, engine oil, gear oil, lahat ng pwede para lang makita. I mean, para lang walang masamang mangyari doon sa Vespa natin. So kasi ang engine ng Vespa or any other motorcycle, once na ilusong natin sa bahayan, nakahigop ng tubig at humalo dun sa langis natin, mag-iiba na viscosity ng langis. So once nagkaroon na iba ang viscosity niya, mag-iiba rin ang friction niyan dun sa loob ng engine. So mangyayari dyan, maraming pwedeng mangyari. Pwedeng tumirik ka, maraming pwedeng sirain dun sa loob ng engine eh, kasi wala nang lubrication. So, yan yon. Example number 2. Kung sakasakali naman nasa daan ka, tumatakbo ka, and then may nakita kang baha, nilusong mo ngayon yung motor mo. Nilusong mo, pagdating mo sa ano, nailusong mo, bandang gitna, namatay ang engine. Wag na wag nating pipiliting i-start yung motor natin. Kasi makakahigop ng tubig yan. Pag nakahigop yan, magkakaroon ng pressure yan sa loob ng engine, pipilitin mo i-start, maraming pwede mangyari. Tulad nito, bigyan ko na kayo ng isang example. Yung nangyari dito. Ito nangyari dito, yung connecting rod niya bumaluktot and then naputol. And then sinira niya yung engine casing dahil naging catastrophic na yan. Nung tumukod yan, ang dami ng debris ng bakal na tumama, then tumama na dun sa mismong case. Yun yung parang nagkaroon parang explosion. Ayan o, andyan pa yung mga ano niya, yung mga debris. So galing yan dyan.
So, ito ang worst case scenario ng example ng mga Vespa na binaha tapos ipinilit na i-start. So, hopefully, wala na mangyaring ganito sa mga iba kasi kaya nga nag-vlog ako ngayon just to give you awareness sa pwedeng mangyari. This would be the worst case scenario na pwede mangyari sa makina ng Vespa. So again, pagka hindi nyo alam ang gagawin, pag nasa gitna na kayo ng baha, tumirik, wag na wag nyo nang i-start. Might as well pa-hauler nyo na, dalhin nyo na sa shop na tulad namin para ma-check lahat, ma-drain lahat ng langis, makita kung anong problema. Pero usually kasi mga ganito, worst case scenario to, medyo ano na to, medyo malala na to. So from the start pa lang yan, nung pinipilit mo i-start yan, malamang bumaluktot na ang connecting rod, and then eventually nag-snap off na. So hopefully wala na mangyaring ganito ulit. Wala, tukod talaga. So guys, at least nabigyan ko kayo ng konting awareness dun sa pwedeng mangyari, worst case scenario na pwedeng mangyari dun sa Vespa natin. Now, pagka mga ganong situation na nabaha kayo, huwag nyo na ipilit i-start yan, huwag na kayo manghinayang sa babayaran nyo sa hauler, kasi pagka mga gantong mangyayari sa makina nyo, mas malaki pa ang gagastusin natin. So, thank you for watching, guys. I hope nabigyan ko kayo ng konting kaalaman dito sa mga gantong bagay. Please don't forget to like, share, and follow dun sa YouTube channel namin para mabigyan kayo ng konting tips at saka konting kaalaman. So thank you for watching, and if you have any other questions, please feel free to message us or mag-comment kayo para kung ano yung gusto nyo i-discuss tungkol sa Vespa. So thank you for watching, guys.